Ano rin ako doon.
Si Ninang?
Wala akong panty, wala doon panty dyan.
Ay, ano natin.
Naka-video ka! Walang panty?
Yung bago, yung bago.
Ay, ako may panty ako.
Kahit gamit na yung may butas.
Guys, papunta na kami ng 1K Kasiglan. Malapit na kami.
Yun doon sa dinaanan natin?
Ang tumadaanan natin guys yung evacuation center. Nandun. Grabe guys, Diyos ko po. Sabagay, malilinis lang tong mga ano, higaan, mga wala pang tubig sila guys.
Dito.
Ito 1K.
Ano to? Block 3?
Block 3.
Block 3,
1K pa rin sila, pero ano, ay, yung pinsan ko, 1K pa rin. Diyan, sa kabilang side, ganun din, ganito din. Pero malaking kalsada.
Eh, pahirapan pala. Guys, grabe, so putik.
Ayan, kakapal yung putik. Grabe na ni. Paano ko to linisin lahat? Ginulo-gulo niya talaga. Sobra. Wala talagang ano, naisalba. Mga damit, basa.
Hindi na to bahay. Ah.
Hindi yung kay
Hindi ko pa nga nahanap yung iba doon. Marami pa yun.
Yung dalan, mamaya nga mga alkal, nandun na kasi sa sako na isa. Kaya sabi ko sa'yo, di ba mangalkal tayo bukas?
Kinuha na
Eh, paano tayo mangalkal kay nag ano man, nag-abot man sila. Nanupay na gani ko kay ibutang na ako sa drawing. <laughs> Nangabot man, eh, hindi ako natapos.
Meron pa yun doon sa Pasay. Kaya nag ano rin ako doon.
Si Ninang?
Wala akong panty mo. Doon ay panty dyan. Ay, ano natin.
Naka-video ka!
Walang panty.
Yung bago, yung bago.
Ay, ako may pante ako.
Kahit gamit na yung may butas sa gitna.
Ay, wag na. <laughs> Yung ginamit ng mga acidic.
Yung mga naninilip.
Isa lang kami doon.
Maganda ngayon, nakadila na.
Walang pante. Sa akin, nakabugabog na akin doon.
Kasi meron dalawa, tsaka ano, Avon.
Cute.
Kasi yan sa'yo, te. Isang hita.
Uliwa. Dito lang guro na.
Babat nandito na to.
Ilagay mo doon. Binaba ko lang, tinignan ko. Ilagay mo na ko.
Saan ba yung sapatos?
Wala naman ako dito.
Maliit. Hindi nga kasya sa'yo.
Kaya wala akong kasya sa akin eh.
Kasi ang laki ng paa mo eh. Bawasan mo na.
Yung tsinelas baka kasi ito.
Mas malaki pa sa akin.
Ay, oo. Ay, hindi mo tingnan mo doon.
Ay, may bibibra dito yun ah. May bibibra kay Pinky.
Brown, brown?
Oo.
Oo. Baka kasya yun dito. Ayun o.
Bakit kasi yan ang kinukuha ko na?
Hanapin mo yung sa'yo. Nasaan yung sa'yo? Short. Kuha na yan sa short.
Ay, oh, malaki na eh.
Pila ka rin, Say? Ay, pila ka rin?
Salamat! Wala na, kuya. Ray, kuha mo ko, Ray. Sige. Ikaw din? Yun, salamat po. Thank you po.
Sa amin yan.
Ano, damit na lang, damit. Marami.
Sige.
Thank you. Salamat. Bart!
Hello guys, nakauwi na ako guys galing sa Montalban. Pinamigay yung mga ano. Kaya pagod na pagod na ako at gusto ko nang matulog. Kaya bye muna tayo. See you. Don't forget to subscribe, like, and share. And hit the notification bell para sa mga susunod namin na mga video. Bye!